Pagkain o inuming patok o oh, masarap ngayong tag-init. <laughs> okay. Oh, oh, Fruit salad? Fruit salad? Fruit salad, wala. Oh, wala yung kape. Kape pa rin. Tama. Tama. Hey, Buko juice. Pwede na siguro yung sa ano, sa malamig. malamig, malamig, malamig. malamig, malamig. Ah, hindi. Mali, daw. Kung <laughs> yelo. Yung may yelo. Kung yelo. Wala, hindi ko sinama. Uh, Starbucks, siyempre. Starbucks, wala. Ano tanam? lang? Pagkain o inumin patok ngayong pag-init. Milk tea. Milk tea. Wala. Wala. <laughs> Pares! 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 Di Rosmar! Buko juice! Wala po eh! Ha? Pagkain! Sa ah. malamig <laughs> Sa malamig, meron Sabi kong yelo Saging con konyena wala. May hindi na naman. Ano? Mango Graham. Mango Graham? Wala eh. Blue, blue, blue lemonade. Ah, lemonade. Wala eh. Sinabi na. Sinabi na din. Ice cube? Dalawa na lang, ha? Ice cube. Ice cube, wala. Yellow? Yellow? Anong yellow? yellow ka? Wala. Coke na may yellow. Wala. Tubig na may yellow. Tubig na may yellow. Wala din eh. Ice, ice cream o sorbetes. Meron. Amethyst uh, na may pearl? Milti na may pearl. Wala. Wala lang ice candy, hindi ko nasama. Bububan, <laughs> pa <-away> <laughs> <laughs> oh, wala. Kainit. <laughs> <laughs> yung pa? Ice tube. ba yan? Wala. Ice lang. Ice. Ha? Wala eh. <laughs> Mga shake, meron! Oh